Isang ipinagpalang araw po sa ating lahat. Bilang kaakibat sa pagpuno sa panggitnang bahagi ng semestre para sa subhetong ito, Sinesosyedad, Pelikulang Panlipunan, narito ang output ng ikatlong pangkat mula sa Broadcasting 2A. Ito ay isang pagsusuri ng pelikula batay sa lenteng may koneksyon sa kalikasan. Halina't maglakbay tayo sa mga aral gamit ang video presentation na ito. Maraming salamat po.
Ang ating susuriing pelikula ay pinamagatang 2012. Ang may akda nito ay si Roland Emmerich and Harold Glosser. Ang kahulugan sa likod ng pamagat ay ang pahayag na nakakapanghula na maganap ang galactic tipping ng axis. Noong ang oras ng mundo ay lumampas sa Disyembre 31, 1999 patungo sa Enero 1, 2000, pinaniniwalaan na magkakamali ang lahat ng mga computer. Magkakaroon ng lubusang kaguluhan at magaganap ang wakas ng mundo. Ang wakas ng planeta na Earth na ipinakita sa pelikula ay nagbigay daan sa iba't ibang paniniwala at pag-iisip hinggil sa katapusan ng sibilisasyon. Ang paggamit ng mga karakter at kanilang mga papel ay nakakakuha ng atensyon. Ngunit dahil ang paksa ay hindi bago, tila nawawala ang orihinal na ideya sa dulo ng pelikula. Na parang ang mga naunang pelikula tulad ng Independence Day na maaaring tingnan bilang isang kahinaan. Maayos ang pagkakasunod-sunod ng mga tagpo sa pelikula. Subalit, maaaring ituring itong masyadong labis o eksaherado sa ilalim ng ilang mga pananaw. May mga epekto ng computer-generated imagery o CGI na kahanga-hanga, ngunit maaaring ito ay hindi angkop sa mga taong naghahanap pa ng mas makabuluhang pagsasanay sa siyensya.
Disenyong pamproduksyon. Ang 2012 ay isang pelikulang aksyon na nagtatampok sa mga pangyayari ng apokalipsis dahil sa malupit na pagbabago sa klima at mga natural na kalamidad. Bagaman ito ay isang obra ng kathang-isip, ang temang nito ay tumututok sa pangyayaring global na distorsyon at survival. Kaya't maaaring sabihin na ang disenyong pamproduksyon ng 2012 ay naayon sa temang apokalipsis o katapusan ng mundo. Sinematograpiya. Ang malikhaing paggamit ng kamera at visual effects ay nagbibigay buhay sa intense na mga eksena, nagbibigay ng kahulugan at mas lalong nakakaantig sa damdamin ng mga manonood. Editing.
Oo, maganda at mahusay ang pagkaka-edit ng tagpo sa pelikula. Matindi ang paggamit ng visual effects at tugma ang rhythm ng editing sa intensity ng kwento. Nagbibigay ito ng immersive na karanasan sa mga manonood. Musika. Oo, akma ang mga nagamit na musika sa buong tema ng pelikula. Ang mga nagamit na musika sa pelikula ay ang Fades Like Photograph, Time for Miracles, It Ain't the End of the World, Great Kid, We Are Talking the Bentley, Ashes in DC, 2012 The End of the World, The End is the Only Beginning, na kung saan mas nararamdaman natin ang pelikula dahil sa musikang linapat.
Tunog. Malinaw at malakas ang bawat diyalogo sa pelikula. May mga background music, pero hindi ito nakasagabal sa bawat diyalogo ng pelikula. Diyalogo. Akma ang bawat salita ng mga tauhan sa pelikula dahil ang kanilang mga diyalogo ay naglalarawan ng kakaibang sitwasyon ng pag-ahon at pagpapakita ng damdamin ng tao sa harap ng malupit na kapahamakan. Ang mga pahayag ng bawat tauhan ay nagrerepleksyon sa kanilang pangangailangan ng pag-asa, pagkakaisa at pakikipaglaban sa likas na kalamidad. Sa pamamagitan ng mga diyalogo, nailalarawan ang humanidad na nagkakaisa laban sa pagsubok, kung kaya't maaaring ituring na akma ang bawat salita sa konteksto ng pelikula.
Ang pangunahing aral na napulot ko sa pelikulang 2012 ay nagliligid sa katatagan at kakayahan ng sangkatauhan na magkaisa sa harap ng nalalapit na kalamidad. Habang hinaharap ng mundo ang matinding natural na mga kalamidad, ipinapakita ng mga tauhan ang lakas na matatagpuan sa mga koneksyon ng tao at sa kolektibong kagustuhan na mabuhay. Ang pelikula ay naglalaan ng malinaw na paalala sa kahinaan ng ating planeta at sa agarang pangangailangan ng pandaigdigang kooperasyon upang harapin ang mga hamon sa kalikasan. Sa kabuuan,
Sana ay nahikayat kayong panoorin ang pelikulang 2012 dahil bukod sa maganda ang pagkakasunod ng mga eksena at maraming mga problemang panlipunan ang napag-usapan, marami rin kayong matututunan at madidiskubre na makakatulong sa inyong buhay. Ito rin ay posibleng masagot ang inyong katanungan sa inyong mga isipan. Hanggang sa muli!